Ay, diretso, buti na lang. Init. Ito na. Okay na, ganito. Oo.
Bakit sayang yung tubig?
Bakit?
Yun o, ang dagat. Yung tinitiklak ko lang ito na dagat. Ika.
Init!
Ayun. Ayun, lakas ng tubig ko.
Oo, yun oh. Ba't hindi nila itawag sa area? Shabbat pa. Kaya hindi nila maitawag.
Siya pati, bawal.
Mm. Mamaya pa yan. Mga alas nuwebe pa yan gagaw gagawin.
Sarap na. Ay, ewan ko na lakbay at may... <laughs>
Tingnan ninyo ha.
Ah, lakbay ba yan? Init na nga. <laughs>
Kaya kayo guys, pag mainit, huwag niyong aakbayan ang inyong asawa, mister. Dahil kaarte nitong mister na to.
Ay, tuwaray.
Ah.
Pakita mo ang outfit ko.
<laughs>
Sabi niya, ayan naman, yan mga outfit ng mga caregiver dito sa Israel.
Mainit.
Long sleeve, nakasaweng, tapos naka-short, naka-pink, naka-violet na sapatos. Oh.
<laughs>
Tulak ang alaga.
Kainit.
Oh.
Naka, naka long sleeve siya.
Oh, yan ang mga pink. Oh, tingnan mo, tingnan mo kwan.
Tapos, ayaw pa akbayan.
Sando.
Akala ko nilalamig.
Tuwarin, tulo. Tulo ang kaya pa eh.
<laughs> Ay, ang init.
Mainay.
Ah, ah.
Saan tayo? Diretso?
Yan. Ito lang tayo doon sa park.
Ah, sa park lang.
Gandaan na lang para makapag-init.
Sige, dahan-dahan lang daw.
Ay.
Ang baho na naman dito.
Oo, may matanda.
Hi, morning!
Oh, yan, kunin mo ng video. Mamaya, makaga, mat, matalong ka niya. Sige ka.
Hi, morning!
<laughs> Tara na.
Shalom!
Tara na. Ay. Taas mo ng konti. Kaya makita nila na nagbibideo ka. Una ka ng konti.
Sana may pa-ice cream si Mayor mamaya. May pa-ice cream.
Wala, sarado.
Mainit.
Sarado ang bilihan ng kanot.
Sana may pa-ice cream si Mayor.
Sarado ang kanot. seven eleven lang ang bukas dito.
Malayo pa pala yung seven eleven, no? Ang A M P M.
Oo, nagpunta ko kanina seven eleven.
Anong binili mo?
Cola.
Bakit?
Naglilihi yung asawa ko sa cola. Nako, kaya ang anak namin negro.
<laughs>
Abay, nang baka makainom ng cola, eh, nawala daw yung pagsusuka niya eh. Tawarin, ang bisa ng cola na yon.
Oo, nawala nga naman.
Dalawang araw na nang panay nagsusuka. Hindi nakakainom ng cola, na makainom ng cola na wala pagsusuka eh. Ay kayo ho ang humusga pagka ganaon. Yung gawin nagdadalang tao, nagdadalang tae. <laughs>
<laughs>
Ah, pedal lang ko. Sayang yun. Kunin ko pagka yung isang araw.
Yung?
Yung pedal.
Saan?
Kailan ga ang kwan dito? Kailan ga ang Kippur?
Kippur, sa September pa yun.
September pa.
Mm-mm. Mga last week.
Kunin ko yan. Yan, maleta. Baka may lamang ginto.
Wala. Wala yan. Yan o.
Una ka. At kwan.
Nauuna na nga ako, umahabol ka eh.
Ay, may, ah, hindi naman yung init ng araw mo yung, ano, yung init na simento.
Singaw na ng simento. Kainit. Hanggang ano pa to? Hanggang alas diyes, alas dose pa. thirty degrees pa ang ano, init.
thirty. Parang aramdam ko nga kanina na ako'y bumili ng cola ikwan eh. Nasa sixty na.
forty-six nga. forty-six nga kanina.
forty-six ang init niya kanina. Eh ngayon, mainit pa rin.
Oh, sino? Ma, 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 makara.
Bo.
Ma, bo. Babibi, bobo, ma, tao si Wisbika. Taod met no pel siya malimatan. Arosyal ka shabur.
Shevia siya, Shvika.
Taruche, uh, Orosyal ka shabur.
Oy, vavoy.
Ha?
Punta kaya ako doon.
Oh.
Para, para dumagdag ang video mo.
Iskute.
Ah.
Banda niya ang patas diyan, kaya lipat ka.
O di, maiwan ka lang, diretso na lang kaya ako na lang pupunta doon.
O sige, tayo ka namin din sa kunare.
Ah, ta para humaba yung video.
Ha?
Iikot ako.
Oh, ito makbi. Suli siya mabakura.
Bo, bo, bo.
Epo?
Idiretso mo na.
Diyan ka umakyat ka diyan, no?
Oo nga, didiretso. Idiretso mo na siya para hindi ka kumakita. Ang init. Ay, di na sana ako nagpunta rito. Paakyat. Kakapagod. Yan na, balik na tayo. Dito tayo. Meron dito. Dito naman tayo sa kabila. One, two, three, four. Ay.
Asan yung suha? Nakita ko. Ayun, ayun pa pala. Ayan, mga flowers. White. Hindi. Tingnan natin yung suha. Ayun oh, maliit pa oh. May bunga na. Maliit pa yung puno. Last ikot. Ano? May suha. Kaliliit. Leaf like. Ah, makukunan na ako nito.
Ang dalawang buwan na yan ngayon. <laughs>
<laughs>
Laksa din. Laksa din!
Akarkak.
Mas mo na, hindi ka laksa din.
Saan kayo makakabili ng ano?
Ah.
Ng gumamela.
Sa Pinas madami doon. Doon nga sa mga talingsa.
Ipangit yung, yung ano, yung hindi local.
Ay, wala naman ba?
Yung hindi local na gumamela tapos yung rose.
Maghanap tayo ng mga magagandang pa.
Hmm.
Kasi kalimitan lang doon mga ganyan.
Tapos,
Ano kayo nakakain?
saan?
Yung bunga niyang ganan, mga tinik na yan.
Hindi. Hindi.
Pulang-pula eh.
Kapag natapos yung cabinet at saka doon sa living room, papahanap ako kay Ate Amor o kay Mang Paulo ng ano, ng mga halaman
Ano? O papabili tayo ng halaman, tatanim na natin yung paligid.
para doon sa palibot. Tapos pasimento natin yung Kasi tamang-tama na eh.
Papasimento lang. Papasimento lang na tayo ng palibot. Saka nung
May kabit na yung cabinet, yung kitchen. Tapos ano,
yung kuha ng baboy, pasasargot pa, para makabili ng kwan.
hmm, baka mamaya doon sila matulog at nila Ate Apple. Pumasyal sila doon.
Papasyal lang mga sisilip lang.
Sisilip lang.
Hindi doon tutulog.
Hindi doon tutulog. Wala pa namang tubig.
Hindi tayo, ha?
Dito na.
May tubig ah, din eh.
Hindi, doon.
Wala pa?
Wala pang, hindi. Doon sa bahay.
Yun oh.
Wala pang nawasa.
Wala pa. Nagana naman yung tubig doon na isang motor na maliit. Pero magpapabili ako talaga ng motor.
Yan o guys. Pa, pasyalan ng aso.
Papabili ako ng malaking motor talaga.
Oh, yun. Nagtatakbuhan sila. Ayun, naglalaro. Puno na ng ano yan, dumi ng aso. Kung, kung alam ko lang na sobrang init pa, hindi na lang sana ako nagbihis.
Ang daming tao. Daming tao, no?
Ang dami. Ala, wala pang fifteen minutes.
Ilan?
Magfo fourteen pa lang.
Okay, yan. Ikot na tayo din eh.
Oh. Ikot ako doon. Baho. C R yata ito.
Alin?
Ito.
Hindi. Bodega mo.
Ha?
Bodega.
Panghe.
Hindi na tayo doon.
Doon sa pinag-exercise mo.
Hmm. Kala ko walang tao Saturday.
Marami pa.
Sasakay sana ko dyan eh.
Mamaya.
Wala na.
Tamamaya magni-ninja to mamaya, bibidyohan natin. Mahal yung cellphone ko.
Ano sa quit?
Ah, okay.
Hindi tayo.
Dito na tayo?
Din eh.
Saan? Dito walang ano. Yan na, kulang na lang ng ano.
Ay.
Kulang na lang ng ilang minuto.
Ano na?
Saglit lang. Tapusin ko fifteen minutes. Ikot ko lang. Ganito, wala namang tao. Yan o, five minutes na lang. four minutes, three, eight.
Ano ko ko na?
Ayan, fifteen minutes na.